Comet ang bala niya, boss. Comet rounded. Mas maganda ta. Ayan na.
Ng Comet.
Comet, oh.
Ay, parang parehas ano. Ayo.
Maganda Comet. Eh. Bumabalik yung bala, ano? Nakita ba?
Oo, oh, bam. Ayan.
Lumalabas yung goma niya. Yung pala pa sa Barnara. Yung pala tama. O, yun.
Ganun pa rin.
Kailangan. Sentro na. Tukang ang tama na rin. Humiwala yung goma niya.
Sabi mo doon sa ano, na may-ari niya.
Hindi talaga design yan. Sa kaliwa ko titirahin.
Kaliwa.
Mm.
Mm.
Ito. Konti pihit pa.
Sige. Huwag ka na maamin, okay na yan.
Oo, by open site eh.
Ako rin, mag ano lang ako. Uy.
Okay ba?
Ah. Uy. <laughs> Sablay ah. Pas. Oh. May namimingwit kanina dun eh.
Ay, alam ko na kung bakit. Ah, boss, yung site mo pala na, ay yung barrel mo pala, subsob nga pala internal niya. Internal barrel, yung groove niya, pasubsob. Kaya pag humina na, subsob na tama. Ano dito, boss? Kapulo dito, eh, malakas na may hangin.
Yo.
Talaga ba?
Oo. Ah, hindi.
Saan tumama? Sa lupa. Pag tinama, ah, yung airgun na to kay Boss Rochelle, ah, Rachel, bali sa lolo niya. Ah, boss, yung airgun mo na to, tatlong putok lang ang possible na tatama. Pagdating ng apat, babagsak na siya. Kasi nakaganon yung barrel niya. Sa dalawang putok, sa una, zero zero. Pag humina, babagsak. Pag humina pa, lalong babagsak. Tapos, yung site na to, ah, uh, kinil, ginawa ko na lahat ng paraan. Kumbaga, hindi ko na pwedeng bawasan dito, masyadong liliit. Hindi naman siya bakal. Ngayon, pagka ito eh, babawasan pa, papalitan na natin ng site to. Ngayon, tatamaan natin lahat, may technique lang. Sa unang putok, sentro, pero malamang kaya pa bagsakin lahat to. Ano? Sa, alam ko na nangyayari. Sa unang putok eh, mataas na agad. Ay, sa pangalawang putok, mababa agad. Hmm. Sa unang putok, malakas. Pangalawang putok, bababa agad ng one inch. Sige, tayo muna ito, teta.
Ano, tataas ng is one inch?
Kung bibira dito, puro dito mo lalagay site. Dito. Magbago man yan, puro pasok dito sa loob yan. Pangalawang putok, bababa agad ng one inch. Sige, tayo muna ito, teta.
Tinamaan ko na kasi tuldok eh. Kumbaga, imposible na siyang hindi tamaan. Ang nangyayari lang, sa unang putok tatama, pangalawang putok, bababa na agad. So, ang kailangan bira dito, puro gulugod. Bilis!
Susum ko. Sige.
Isa. Sa gulugod ko binira, magbago man kasi hangin.
Shadow. Sinis. Yo.
Aray! Ate, bali sa unang putok niyan, sentro. Pangalawa, baba agad. Kaya ang gagawin mo rito, sa gulugod lagi. Kung bibira dito, puro dito mo lalagay site.
One inch.
Dito. Magbago man yan, puro pasok dito sa loob yan.
Mm.
Kasi kung bibira mo siya rito, sa pangalawang putok na, dini na. Kaya ganun. Eh, yung barrel mo kasi nakaganon, no?
Yeah.
Ano ba?